Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo na pong magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, makikilala ang anak ng Diyos sa pagmamahal. May kasabihan po tayo, kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Pag nakita ninyo ang isang puno, alam mo na ang bungang aasahan mo. Pag nakatikim ka ng bunga, alam mo na kung malusog o hindi ang pinanggalingang puno. Salamat kay Jesus, naging mga anak na ampon tayo ng Diyos. Siya ang puno, tayo ang bunga. Paano malalaman ng lahat na nagmula nga tayo sa Diyos bilang ating puno? Sa ating pagmamahal. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, ang mga tunay na anak niya ay tutulad kay Jesus na puspos ng pag-ibig. Kapag lumayo tayo sa Diyos at dumikit sa ibang puno, mag-iiba ang ating bunga. Huwag nating bigyan ng pangit na pangalan ng Diyos. Sa ating pagmamahalan, masabi nawa ng lahat, kitang-kitang maganda at masagana ang bunga ng Diyos. Kaya dasalin po natin, O Diyos, huwag mong pabayaang mawalay kami sa iyo upang magmahal kami tulad mo. Amen.